Mga karaniwang maling paniniwala tungkol sa therapy. Una, makakatulong ang therapy para maging normal ang mga autistic na bata. Ang therapy po ay hindi para gawing neurotypical ang isang batang autistic. Layunin po nitong tulungan silang magkaroon ng mga life skills, matutong mag-self-regulate at maging mas independent habang iginagalang ang kanilang neurology. Ang ibig pong sabihin nito, hindi sila pipiliting itago o iwasan ang mga bagay na natural sa kanila gaya ng stimming. Pangalawa, ang speech therapy ay para matutong magsalita ang non-speaking na bata. Maraming tao ang naniniwala na ang speech therapy ay para matutong magsalita ang isang non-speaking na bata. Pero ang totoong layunin nito ay matulungan silang makipag-communicate sa paraan na pinakaangkop sa bata. Maaaring turuan silang gumamit ng A A C, sign language, P E X o gestures. Pangatlo, kung hindi nagpa-progress ang anak ko, ibig sabihin walang epekto ang therapy. Ang progress po ng isang bata ay hindi laging diretso pataas. Minsan, may makikitang malaking pagbabago. At minsan naman, biglang bumabagal. At normal po ito. Ang mahalaga ay patuloy na natututo ang bata kahit sa maliit na paraan. Pang-apat, bahala na ang therapist sa lahat. Ang therapy po ay hindi lang trabaho ng therapist. Mahalaga ang kanilang gabay pero hindi sapat ang isang oras na session bawat linggo kung walang follow-through sa bahay.